Isang masarap at makabuluhang araw ang pinagsaluhan ng mga magulang at anak kamakailan sa ginanap na Parent and Child Cooking Contest na may temang Food and Nutrition Security Maging Priority, Sapat na Pagkain, Karapatan Natin. Layunin ng programa na itaguyod ang wastong nutrisyon at pagtutulungan sa loob ng pamilya habang binibigyang halaga ang karapatan ng bawat Pilipino sa sapat na at masustansyang pagkain. Ang nasabing aktibidad ay programa ng Quezon Municipal Nutrition Council at Quezon Municipal Health Office, katuwang ang Department of Education Quezon District sa pamumuno ni District Supervisor Mister Florante Escosa. Personal na dinaluhan ni Vice Mayor Josie Joson ang nasabing aktibidad tanda ng kanyang suporta at pagbibigay inspirasyon sa mga magulang at mag-aaral. Sa patuloy na pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng Quezon sa pamumuno ni Mayor Dean Joson at mamamayan ay makikita na prioridad ang kalusugan at nutrisyon para sa mas malusog at mas maunlad na bayan ng Quezon. Para sa Balitang Nueva Ecija, Gian Hernal Lajom nagulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.